Iyawn, aring ang bidyong ari mag-iisang buwan na, nga ngayon ko lang na ako taptapan. Time check muna, onse kwarenta y uno na ng gabi. Mag-aalas dose na nga ng gabi, nung si Misis ay biglang napaibig sa lumpiang Shanghai. Ay hindi lang basta lumpiang Shanghai. Dapat daw ay galing sa mga nagtitinda ng Shanghai at niluto sa nangingitim ng mantika. Kainaman na. Sa mga hindi ho nakakaalam, si Missus Huy buntis at aray naglilihi. Hindi daw siya makatulog at gusto daw niya noon. Ay bilang mabait na mister ay kailangan natin gawin ang ating responsibilidad at kung hindi ay magliligalig. At nung gabing iyaw, lumabas ako at wala din naman ako maluluto sa bahay eh. Wala na ding mabibilhan ng mga sangkap at alas dose na ng gabi. Buti na lang at ako'y may kakilala nagtitinda ng lumpiang Shanghai sa mga farmers market din sa amin. Kaya tinawagan ko muna bago ko pinuntahan at baka mamaya tulog na eh. Sakto naman daw at kakauwi lang nila galing tinda. Ang aking pinuntahan nga ay ang aking kumparing ulagang si D J. Naabutan ko pa nga nagbababa ng gamit. Tinanong ko nga agad kung may lumpia pa at kung mayroon pa nung mantikang pinaglutuan ng Shanghai yung nangingitim-ngitim na. May lumpia daw kasi wala na nung mantika na itapo na. Ay paanhain, eh di gagamit ng bagaw. Hindi naman malalaman ay. Niready ko ng lalagyan, nilagyan ko pa ng sapin para mukhang sadyang binili. Inilipat ko nga ring mantika at parang hindi kasya, medyo mahaba ang Shanghai. Humingi na rin nga ako na rin sweet chili sauce at baka makalimutan pa. Nung uminit na nga ang mantika, nilagay ko na rin mga Shanghai. Galing nga rin sa freezer kaya nagpipilantikan. Buti na lang at may garning panakip, iwas pilantik. Linis-linis din at nakakahiya, dumayo pa ako din ng lutaw. Iyan na nga mga Shanghai, malapit ng malutaw, akin ang babaliktarin. May isang bilin pa nga si Missus, dapat daw isakto ang bilang ng Shanghai kung ilan ang nasa isang order. Kaya limang piraso laang, bawal maglabis at bawal din magkulang. Medyo tinusto ko nga rin mga Shanghai para talagang crispy at para magmukhang nilutaw sa lumang mantika. Ngayon lang malalaman ni Missus na hindi ko nilutaw sa lumang mantika. At pagkaluto ko nga, nilagay ko na agad din ay sa lalagyan kasama na rin aring sauce. Dinouble check ko pa nga kung gayan sadya ang itsura pag binili. At nung ako'y paalis na nga, nakabahagi pa ako na rin kaldereta pang ulam. Bali nagpaalam lang ako sa aking mga kumpare at kumare. Maraming salamat sa inyong suporta. At ari nga pala ang kanilang business ay makikipalaw at inyo din susuportahan pag makikita ninyo. Iyawn, pagkaluto ko nga ng Shanghai, sumibat na ako. Nakadalhin siya pa ng pangulam. Kailangan ko na agad makauwi at ang gusto ni Missus, mainit at crispy pa ang Shanghai. At iyan na nga at natawag na. Dali-dali na nga akong bumaba at baka mamaya lumamig na aray ay husay.
Thank you.
Uy, Shanghai.
Uy. Ayos.
Ayos. Ayos, crispy. Uy, ayos na. Maitim yung mantika.
Oh, sabi sa'yo eh.
<laughs>
<laughs> Sarap.
Ito na, kain tayo.
Satisfied nga si Missus sa kanyang Shanghai. Ayos, mission accomplished. Level one complete. Ano kaya sunod? Ay iyaw, hanggang din na laang. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Abangan nyo na lang ang sunod na kabanata ng Lihi Series. Shoutout nga pala kay Jocelyn Villadolid ng Sydney, Australia. Kay John Lloyd Nolora. Kay Dio Joshua. Kay Luke Justin Castañeda. Kay Ruel Guevara. At kay June Magnaya Velasquez from Doha, Qatar. Maraming salamat mga idol at mag-ingat kayo palagi.